Hello, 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 hello. Good afternoon. Hello, kain po tayo mga Mars. Ang parang ang ganda ko ngayon. For today's video tayo mga nanghalian. Drink, oh, di ba? Unique na naman ang aking baunan. Yeah, ito oh. Ang, ang ulam ko is ano, ay magpridasan man. Ulam natin, ang ulam ko today is atay na manok. With matching balon-balunan. Mm. Diyan mo lagay yun ba? Tipid siya. Diyan mo nilagay yung ulam mo sa kanya. Sa baon na. Diba? Napakadali lang. Tapos, subo mo na ganito. Mm, naku, subo. Parang nalundo. Ito pa kami nakain kanina. Tingnan mo. Yan. Yan lang. Tapos meron pa din doon sa dulo doon. Doon. Kami dito kami sa kabilang ano, pinto. Kakain tayo. Anong ulam nyo? Ito lang pong ulam ko. Simpleng ulam. Ito yung mga ulam ng ano.
Gusto ko ako bukas ano, ampalaya saka daing.
Tapos ang atay, pandagdag din ng ano, ng dugo.
Mahal ng isda ata.
Ito ano ba yun?
Yung daing three forty din. Doon ko na ako sa daing. Tapos, hindi siya mukhang tuyong-tuyo yung daing. Masarap pa
Yan.
Kaya yun.
Tapos may luya. Yan lang. Diba?
Di ba ang daming alimasag dun sa may kanto, no?
Ha?
Yun ang masarap sa kalabasa. Kahit walang laman, basta yung lasa lang, no? Dadapain mo lang.
Hmm? Pang lalindol mga Mars.
Sitaw at kalabasa. Ang dami dong alimasag eh, pero parang wa- mga wala namang laman yun.
Hmm, upuan ko lang yata ang maano.
Hindi, ang, kung ang purpose niyan doon ay yung lasa. Eh, walang laman.
Ayoko nito mga matigas. Yan. Matigas kainin. Yung balon. Ano ba yung tawag yung
Walang rice, puro ulam.
yung ano, yung
Ah, kanino ko sa Wala na akong kanin.
matigas. Yung parang
Hindi, kasi hindi naman ako magsaing, saka na Ayaw ko nga. Ay, ang dami na oh. Mauubos yan.
Hindi madali ang pagiging isang
Ba't naman ako sa'yo magagalit?
Kaakibat nito ang malaking responsibilidad ng paghubog sa mabuting asal. Habang ang mga anak ay nasa unang edad pa lamang.
Yan na, tapos na. Diba? Ako din lang.
Isang magulang.
Pagkain ko pala mga Mars ay wala pang five minutes. Tapos na ako, diba? Pa pang pabilisan ng pagkain, ako mang number one. Tapos na ako. During, wala na. Wala nang matigas na iwan.
sixty-one years old, taga
Thank you so much for watching. Bye!
na kabarangay.